Right, muli tayo na babalik. At uh, pangatlong episode. <laughs> Ayan, first, second, and third. First and second and third episode. Pareho pala yun natin damit. <laughs> Ayan, sapagkat is uh, inutay-utay natin, inutay-utay ko yung aking video para hindi naman masyadong mahaba, di ba? Maganda yung mga, yung utay-utayin natin yung video <clears throat> para hindi maumay yung ating mga manonood, di ba? <laughs> Ayan, sa yung nakaraang episode natin is nandun tayo. Ayan, yung tulay, di ba? Naglakad tayo dyan sa tulay at nakita ninyo yung view dito sa baba. So nandito na tayo ngayon sa baba mga folks. Ayan. Diba? At uh, lakad tayo dito, may hagdan pababa. <clears throat> Oh. <laughs> Wala, wala lang ako magawa mga folks. At siyempre content na rin, di ba? Okay. <laughs> Ayan, may bala pala ako dito. Ayan, hugot muna tayo. Ayan. <laughs> Ilagay ko sa aking likuran, tubig. Ah, uhaw na ako mga folks. <laughs> Alright. Ang ganda rin mag- mag-content tayo na lang, no? Mag-content tayo para hindi tayo maboryong sa bahay. <clears throat> Ah, pawis na yung aking likod mga folks. <clears throat> Pero okay lang kasi yun na lang, yun naman nating purpose, pagpawisan, di ba? So sa susunod na mga episode, episode natin is uh, <laughs> ibang destinasyon naman tayo, di ba? Ang ganda ng view ng aking likuran mga folks, oh. Yeah. Uh, <laughs> dito nakilala si Killer Smile, di ba? Matatandaan ninyo yung <clears throat> episode-episode ni Killer Smile is nanggaling din dito. Browse ninyo yung aking playlist, nandyan lang <laughs> yung aking mga video ni Killer Smile, di ba? Ayan, oh. Yeah.
Gunggong! Barilin kita sa mukha eh!
<laughs> Okay. Baka mamaya is uh, makiller-killer na naman kayo dyan. Oh, di ba? Ang ganda ng uh, view ng aking kuan, oh. Ang aking likuran, hindi yung view ng aking muka. <laughs> Habang uh, nagre-relax tayo dito mga folks, is, uh, <clears throat> samantalahin ko na rin magpasalamat sa inyong lahat sa lagi ninyong panonood sa ating mga upload videos at siyempre sa ating mga kapatid dyan, mga kaibigan, mga kamag-anak, at hindi mga kaibigan at hindi rin mga kamag-anak.
<laughs> Okay. <laughs> Diba? Saya-saya lang natin. Pasayin natin ang buong ating uh, vlog. At nandito na ako sa may daungan ng barko na sinasabi ko. Ayan. <laughs> Andito na ako sa may daungan ng barko na. Ano kaya kung itakbo natin yan, no? <laughs> Itakbo na lang natin yung bangka at mamangka tayo doon. <laughs> Dito sa may tubig. <clears throat> Baka after uh, after uh, mga twenty to fifty years siguro mga folks is ito na yung, itong tubig na ito is uh, tatabunan na rin nila, no? I-reclamation na rin nila ito. I-reclaim na rin nila. Kasi tingnan ninyo, oh, itong mga nasa paligid natin is reclamation yan. Tinabunan lang yan para matayuan ng mga building, di ba? So ganito sila ka ganito ka kwan yung mga kwan dito. Ang ganda na yun, oh, di ba? Ayan, pinailawan din nila yung kwan, yung building na yan. Pansin niyo is pula, green, white at black yung kulay niya. So yan po yung uh, <clears throat> pambansang watawat ng bansang U A E. Meron din dun doon, no, di ba? Ayun, meron din pula, green, black at white. Okay. So ang ganda dito sa may tulay, di ba? Dito ako sa may silong ng tulay. <laughs> Okay, so lakad tayo mga folks. At uh, may pasyal tayo, may pasyal ko kayo sa banda roon, di ba? At dito pala, dito pala mga folks is mayroon din silang uh, kuan ginagawang mga panghuli ng isda. Ayan oh. Ayan oh, yung panghuli nilang isda. Malaking screen, no? Oh. Ito yung ginagamit nilang panghuli ng isda. Ba? So lakad na tayo mga folks para hindi mabitin yung ating pawis. Kasi pag uh, <clears throat> nabitin yung ating pawis is uh, <clears throat> hindi na hindi tuloy-tuloy. Ba? Oh. At yung building na yon is kulay puti. Kulay puti lang yung ikinulay nila, yan oh. Christmas light na kulay puti. At doon is may pula, may green, may black. Dito nila idinadaong yung mga bangka pangisda nila, oh.
O yan, oh, kulay puti lang yan. Itong kalsada na ito mga kapoks is papunta ng kwan ito. Papunta ng uh, fish market nila. Kung saan tayo bumibili ng mga isda. Ah, pwede mayroon din silang mga rides dito mga poks. Yan oh. Pinapa-ride siguro nila ito, mga bangka na ito. Mga pang kwan ba, mga Titanic. <coughs> Hindi natin alam yan, barko siguro mga yan, oh. Telford. Yan. Iniiwas natin yung ating mga ating kamera. Ayan, oh, mayroon tayong nakasalubong, diba? Oh, yun. Yun siya nakasalubong. <laughs> Iniiwas ko yung aking kamera mga poks. Bangka na to. Oh. Ayan, oh. Oh. Diba? Ganda ng bangka. Pangisda. Yan pa, ito pa yung isa, oh. Oh. Okay. Actually is matagal ko nang gustong puntahan ito, kaya nga lang is uh, medyo busy tayo sa trabaho kaya hindi tayo nakakapunta dito. Ayan yung mga bangka nila. Hmm. Ah, mayroon din puti, green, pula. Ayan. Diba? Ganda dito. Ayun, oh. Ganda paggabi. Ayun na yung dinaanan natin na building kanina mga folks, na ay yung sa last episode natin. Yung episode episode T, eh, episode uh, three, nabubulol na ako. Yung episode three, yun yung building na dinaanan natin. O, di ba? Di makapakalayo na, ayan oh. Oh. Yung sinasabi ko kung doon tayo mamili ng karne ng pork. <laughs> Okay. Okay. Nakaka-relax, di ba? <clears throat> Nabubulol na ako. Ito yung palagayan siguro na lang isda. Mga barko yan mga folks, yan oh. Diba? Double purpose na tayo.
Double purpose tayo. Nakapagpapawis na, nakapag-exercise, nakapag-vlog pa. Diba? Triple purpose. <laughs> Uh, yung mga bangka-bangka nila dito. Ayan. <clears throat> Iwas na naman natin itong camera natin kasi meron tayong makukuhanan na naman na ibang lahi. Ayan. Ganda dito. Ay, mga bangka oh. Mga kahoy. Parang yung bangka ng Pirates of the Caribbean. Kung nanood kayo ng kan, Pirates of Caribbean. Yan. Ayan oh. Diba? Oh. Pirates of the Caribbean. Caribbean. <clears throat> Okay, so nakalayo, nakalayo, nakalayo na tayo mga folks. <clears throat> Okay, yan oh, malaking barko din yan. Mga daungan pala dito. Mga daungan. Yan. Shout out po sa mga nanonood ngayong aking premiere. Maganda sana kung medyo maliwaliwanag pa tayo pumunta dito ano. Pero kita kita nyo, kita nyo pa rin kasi maliwanag naman dito ang banda. Ito pa o bangka. Bangkang pangisda. Idol Japper, baka gusto mong bilhin. <laughs> Ayan. Ito pa oh. Oh. First time natin makapunta dito. Ang ganda no, light, light on. Light, light on. Light. Ah, ito. Ito magandang pangisda. Ah, ito, oh. Ba? Ayan, magandang pangisda. Malaki. Oh. So, nakalayo na tayo mga folks. Medyo malayo na yung ating nalakad. At third episode pa lang ito. Ito. Ang pangisda nila.
Oh, di ba? Safety na safety naman tayo dito kasi wala tayong nakuha ng mga kwan, makakapal na mukha. <laughs> Eh, mga barko yan, oh. Daungan pala dito mga folks, yan. Barko, may barko din dyan, yan, yun, oh. Puti, mayroon din doon sa pandaroon. Oh. Yeah. Nailibot ko na kayo. Kung saan saan na tayo nakarating. <laughs> Oh. Yan sa bandang kaliwa natin. At uh, mayroon ding uh, tumatambay rin dito mag-isa mga folks. Mayroon din tayo madadaanan tumatambay mag-isa dito. Siguro is nalulungkot din siya kasi mag-isa rin ito. O yan. Hello. How are you? <laughs> Okay. You're fine? Oh, oh umalis na. Hmm. Wow. Okay. <laughs> Bagong kaibigan natin. Oh, di ba? Hmm. Ah. Meow. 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 Okay. <sighs> Alright. Ito yung pusa na kuwan natin, bago nating kaibigan mga folks. <sighs> So dito na lang nagtatapos ang ating pangatlong episode. Maraming maraming salamat po. Abangan ninyo yung pang-apat na episode kung ano na naman ang ating may content. Maraming maraming salamat po. Bye bye po sa inyo lahat.